Kahit NA, sandali.
Pero yung po, Your Honor, ano, Mr. Chairman, ano, yan po kabilang dun sa aking mga personal file. Kaya nga po nung sinasabi ko nga po, nag-comply ako dahil hiningi po sa akin. Sa katunayan nga po, hiningan po nga ako ng kopya ng service record ng recruitment committee. At doon po, nakalatag po lahat ng aking mga ayos sa serbisyo. Imposible po na papayag ang PDEA ng mga ganyang entry, hindi po yung ganon. Your Honor, ako po, dumaan ako sa recruitment process, mahigpit na recruitment process.
Ulit-ulit na yung dumaan ka sa recruitment process eh.
Yun po yun nangyari, Mr.
Ano, hindi, tanong ko lang sa'yo.
Chairman.
Ibig mo sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no? Ha? Ibig sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no na tinanong sa'yo, have you ever been separated from...
Yes, Your Honor.
Hindi ikaw nag-check ng no?
Hindi po, Your Honor.
Eh, sinungaling talaga ito.
Hindi po, Your Honor. Kaya nga, Your Honor, Mr.
Mr. Chair, sandali lang.
Chairman.
Mr. Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito. And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, "Is this your handwriting?" Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong PDF sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito no, yan yung mga naiwan ko ron.
No, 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 no. Did you, oh, PDEA.
PDEA, sila may galing, sa kanila galing yan,
PDEA.
Yeah.
PDEA.
Your Honor.
Sa inyo raw galing to. Kayo raw nag-check nung fill in the blanks nito.
Your Honor, I am not Jonathan Morales. We, PDEA is not Jonathan Morales.
Mr. Chair. Mr. Chair, I move that he be cited in contempt
Yes, go ahead. There's a motion.
for continuously lying before this committee.
There's a motion from Senator Jinggoy Estrada that the resource person is cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.
Bring him down. Mr. Chair, please instruct the Sergeant at Arms.
Sergeant at Arms, siguruhin nyo hindi magkasamang kwarto yan dalawa, ha? Hiwalay. Thank you, thank you.